Libreng pagkain para sa ating mesa. Siyempre, dito lang yan sa Kapatagan Farming Adventure. Good morning, good morning. Andito po tayo ngayon sa ating farm at saka kasalukuyan pong nag-harvest ang aking asawa. Siyempre, sa mga tanim na sitaw natin, no? Okay. Dito sa ating fence, sa gilid ng ating fence, may itinanim kasi kaming mga halaman. Itong sitaw, aside po sa bulaklak, while waiting po kami sa harvest ng aming mga bulaklak, syempre, grab na din namin ang opportunity para na rin makapagtanim ng mga sariwang gulay. Ito nga po, malaki-laki na po tong bunga. Syempre, sino ba naman yung mag-aani nito kundi kami lang, no? Ready for harvest na. Siguradong ulam na naman. Okay? May I think 5 pananim kami ng sitaw dito. No? Sa isang harvest lang kaya kalahating kilo, no? Siyempre, linggo-linggo 'yan, no? Since pagtanim, nakapag-harvest na kami. Nakapagbigay na din kami sa iba. Okay? So ang berde, siguradong malinis, no? Napakasustansya. As you can see sa ibaba, nandyan po yung mga flower namin, no? Every puno po, inilagyan din po namin ng sitaw. Siyempre, aside sa sitaw, meron din kaming okra. Ito po, nagsimula na pong nagbunga yung aming mga okra. Napaka-berde po, no? Iba talaga pag yung sarili mong sikap, eh, makakahanap ka lang ng pagkain na libre. Hindi mo na kailangang bumili pa sa tindahan o sa palengke. At ito din, yung okra, yung ampalaya namin, nagsimula na po siyang mamulaklak. Eh, araw na lang din po ang bibilangin at saka makapag-harvest na din po tayo. At saka meron po kaming kamote dito, yung matamis na klase na kamote. Inilagay lang po namin sa maliit na sako kasi wala na po kaming space. But okay na rin, basta't may kumpleto lang na abono. At saka meron din kaming lemongrass, no? Pangsahog.
At ito po, ito yung maganda. May strawberry din po tayo dito. Okay, well, hindi pa po siya namunga kasi kaka-lively lang po niyan, no? After a month since na itinanim namin, ito na nga po. Tayo na lang po natin kung kailan po mag-start na mamunga siya. So ito na nga po, harvest harvest ang aking asawa. Actually, idea po to ng aking asawa. Gusto niya talagang magtanim ng gulay. At first po, yung plano talaga namin dito, eh, hindi talaga siya sa bulaklak. Plano namin na tamnan namin ng gulay, pero assorted siya, klase-klaseng gulay. At least man lang na may maluto kami sa pang-araw-araw na gulay at makapagbigay din. But bigla kaming nilapitan ng tiyuhin ng asawa ko. Sabi niya, baka gusto ninyong mag-try ng bulaklak. Maganda kasi yung income ng bulaklak. Eh, napag-isip-isip namin, aside sa syempre may income din, mas magandang i-vlog <laughs> kasi makulay, no, sari-saring bulaklak. So yun na nga, napagdesisyon na nga namin na bulaklak yung itatanim namin, but yung gulay, eh, andyan pa rin, no? Yung sa gilid ng aming taniman, eh, may mga bakante naman. So thanks God, after 2 months, 1.5 to 2 months na pagtatanim ng gulay, eh, naka-harvest na nga, no? Tiyaga-tiyaga lang, every morning visit-visit sa farm namin, sa little farm namin, kasama yung mga kiddos. So syempre, yung magtatanim hindi siya biro. Kailangan talaga hands-on ka, no? Pag may mga peste, pag may fungi, eh, talagang hands-on tayo po sa pagtanggal sa mga ito, no? Yung asawa ko nga, nakaapak pa. Ang galing talaga. So first time namin magtanim, but thanks God, eh, nakita naman natin kung ano yung bunga, no? Siyempre, yung mga bata, kasama din natin palagi, no? Aside sa paglalaro nila, ini-introduce din po natin sa kanila kung paano tayo magtanim, no? At saka ito na nga po yung mga tanim natin na bulaklak, no? May iba na maliliit pa, yung iba naman is malapit ng mamulaklak. So antay-antay po tayo sa harvest time po ng ating mga chrysanthemum. So salamat po ulit sa inyong panunood.
Sana po ay huwag kayong magsawa sa pagtangkilik sa ating mga videos. At saka kung maaari lamang po is paki-like at saka paki-comment na din po. As of now, focus lang po kami sa ating flower farm, but we came up an idea na magsisimula po kaming mag-vlog sa mga tourist destination po dito sa Kapatagan. Okay? So abang-abang kayong lahat, no? Salamat po ulit. Magandang araw po. God bless us all.